House Shuffle Havoc, ang paaralang natuto ng kanyang leksyon. Sa Shufflemore Academy, ang mga Lunes ng umaga ang pinakakinatatakutang bahagi ng linggo, hindi dahil sa klase ng matematika o biglaang pagsusulit, kundi dahil sa House Shuffle. Linggo-linggo, nang walang palya, ang tanyag na i-House Hat 3000 ng paaralan ay sumisigaw ng malakas, "Hayaan dance kaguluhan GC magsimula," at muling ina-assign ang bawat estudyante sa bagong house. Si Max, na dating maipagmamalaking miyembro ng iTurbo Teachers, ay napatitig ng may takot habang ang boses robotiko ng hat ay bumungad sa bulwagan. Max Thompson, maligayang pagdating sa Dizzy Ducks. Quack! Isang alikabok ng glitters ang sumabog sa ulo ni Max habang isang matingkad na dilaw na scarf ang lumipad mula sa isang kanyon at tumama sa kanyang mukha. Napabuntong hininga siya habang tinitingnan ang kanyang shirt na mayroon pa ring pulang guhit ng Tigers. Sa kabilang panig ng silid, ang kanyang matalik na kaibigang si Jess ay hindi mapigilang tumawa. "O hindi," bulong ni Max, "huwag mong sabihin na G." Bago pa siya makatapos, muling sumigaw ang hat. "Jessica Carter, congratulations! Ikaw ngayon ay bahagi ng Bouncing Bunnies. Pakisaya ang iyong bagong tenga." At totoo nga, isang pares ng malalaking pink na tenga ng kuneho ang biglang lumipad mula kung saan at bumagsak ng perpekto sa ulo ni Jess. Inayos niya ito habang nakangiti ng pilyo. "Parang mag-isa kang magwawadl ngayon, Ginoong Pato," biro niya. Ang kaguluhan ay nagsimula. Ang unang araw sa Dizzy Ducks ay isang bangungot. Ang kanilang maskot, isang napakalaking robotikong pato na tinatawag na Quackers, ay nagwala sa umaga pa lang ng assembly at nagsimulang walang tigil na magkwak habang hinahabol ang mga estudyante sa gift. Samantala, ang Bouncing Bunnies ay tumatalon-talon sa pasilyo habang inuulit ang kanilang bagong chant, "Talon, talon, tagumpay." Pilit na nagtatago si Max, ngunit mahirap gawin iyon kapag tuwing ilang minuto, may sisigaw ng i-quack kung isa kang duck, na pinipilit siyang maglabas ng awkward na quack. Pagsapit ng tanghalian, ang mga house rivalry ay nasa sobrang nakakatawang level na. Ang Ferocious Flamingos na may suot na matingkad na pink na kapa at naglalakad parang runway models ay inangkin ang pinakamagagandang lamesa sa kantina, idineklarang sila ang ihari ng cafeteria.
Pinanood ni Max si Jess na nagtatangkang makipag-usap para sa kapayapaan. Ngunit isang flamingo ang biglang naghagis ng carrot stick sa kanyang bunny ears. "Digmaan 80, sigaw ni Jess, tinatawag ang kanyang mga kapwa bunny. Ipinagbabawal ang labanan ng pagkain sa Shufflemore, ngunit hindi iyon sinabi sa Turbo Tigers, na nasa sulok at iniengganyo ang lahat. Sa loob ng ilang minuto, ang mashed potatoes ay nagliliparan na sa buong silid. Ang rebelyon. Pagsapit ng Biyernes, sawang-sawa na ang mga estudyante. Si Max, Jess, at isang grupo ng pagod na mga kaklase ay nagplano ng isang rebelyon upang ibagsak ang House Hat 3000. May dalang mga screwdriver, bubblegum, at kahina-hinalang dami ng duct tape. Palihim silang pumasok sa control room pagkatapos ng klase. "Ano nang gagawin natin ngayon?" tanong ni Jess, nakatitig sa komplikadong control panel ng hat. Nagkibit balikat si Max. "Mag-improvise tayo." Pindot ni Jess ang isang malaking pulang buton na may nakasulat na Emergency Shuffle. Tumunog ang mga sirena habang sumigaw ang hat, "Error! Error!" Nag-shuffle ng 50 beses. Biglang nagliparan ang mga scarf, kapa, at tenga ng kuneho sa lahat ng direksyon. Muling na-assign ang mga estudyante ng napakabilis na walang makasunod kung saang house na sila napunta. Nagkaroon ng kaguluhan sa mga pasilyo habang ang flamingos, penguins, at tigers ay naguguluhan sa kanilang bagong pagkakakilanlan. Sa pagtatapos ng gabi, bumagsak ang lahat sa gife, humahagikik sa tawa. Isang bagong simula. Kinabukasan, nagpatawag ng emergency assembly si Principal Grady. Nakatayo siya sa podium, mukhang seryoso, habang ang sunog na labi ng House Hat 3000 ay nasa tabi niya. "Mga estudyante," simula niya, "mukhang masyado nating nasobrahan ang sistema ng house." Isang alon ng mga sarcastic na ubo at pigil na tawa ang narinig sa crowd. Nagpatuloy si Grady, "Simula ngayon, ang mga house ay mananatili ng pare-pareho. Wala nang daily o weekly shuffle. Mananatili kayo sa house na naka-assign sa inyo para sa buong school year. At, dagdag niya habang may seryosong tingin, wala nang robotikong sombrero." Nagdiwang ang mga estudyante. Nag-high five sina Max at Jess habang inihayag ni Principal Grady ang mga huling permanenteng house assignment. Sa wakas, bumalik na ang kaayusan sa paaralan. Habang natatapos ang assembly, bumulong si Jess kay Max, "Mukhang tapos na ang kaguluhan." Ngumiti si Max, pero ang saya habang tumatagal. Natuto ang Shufflemore Academy ng isang mahalagang aral. Kailangang may kaunting istruktura para maayos na gumana ang paaralan. Pero para sa mga estudyante, ang alaala ng mga nakakatuwang linggo ay laging magsisilbing paalala na minsan, ang kaunting kaguluhan ay hindi masama.